So welcome Relardz TV. Supposed to be, mga ka-idol, yung topic natin ngayon ay about mixing proportion. About mixing ng semento, bato at saka buhangin. Sapagkat maraming mga engineers, mga construction worker na nag-vlog na yung turo nila, yung mixing proportion daw para sa beam, slab, column ng ating mga bahay o ng ating mga building ay yung mixing raw na ginagamit nila is 1 to 3 or yung 1 to 4. So yung mixing proportion na ginamit nila ay napakatama. Yung hindi tama dyan ay hindi nila itinuturo na yung mixing proportion na 1 to 4 is nagabase sa kondisyon or nature ng ating buhangin. Sapagkat kapag ka yung buhangin natin is ganito, parang may medyong halo na mga maliliit na bato, yung mixing proportion na class A 1 to 4 is hindi applicable. So ngayon mag-actual tayo na mag-mix tayo ng 1 to 4, isang sakong simento, dalawang buhangin at apat na bato. Kung ano ang mangyayari sa mixing na gagawin natin. So ngayon ay dito ako kukuha ng apat na sako na bato para gawin nating mixing proportion. So ngayon ay na-plaster ko na yung buhangin at saka mga bato. Dalawang sakong buhangin, apat na bato at isang sakong simento. So ngayon, yung mixing proportion na sabi nila na yung class A raw ay isang sakong simento, dalawang sakong buhangin at apat na bato. So ngayon, applicable ba itong mixing proportion na to kapag ka yung bubuhusan natin is column or yung poste? Kasi yung mixing na 1 to 4 nagabi sa nature ng ating buhangin. Kung yung nature ng ating buhangin is ganito, buhangin na medyo may halong maliliit na bato, yung mixing proportion na 1 to 4 ay hindi applicable para sa akin. Kasi kapag ka apat na bato yung ihahalo natin sa ganitong klaseng buhangin ay napakabato. Kapag ka napakabato, kapag ibubuhos natin sa ating kulom, baka yung kulom natin ay punong-puno ng ampaw. So ngayon ay para ma-prove natin, i-actual natin kung gaano ba kabato yung mixing proportion na gagawin natin kapag ka ganitong klaseng halo natin na yung nature ng ating buhangin ay medyo mabato-bato. So as of now ay ihahalo ko na ito para makikita natin.
So ngayon ay tatlong sakong bato lang muna yung ilalagay ko dito. Kung yung mixing proportion ba na 1 to 4 or 1 to 3, hindi ba masyadong mabato-bato? Sapagkat yung nature ng ating buhangin ay medyo may halong mga maliliit na bato. So okay no, nakita nyo, ito yung mixing proportion na 1 to 3. Isang sakong semento, dalawang buhangin at tatlong bato. So ngayon ay i-focus natin yung camera sa mixing na ito. So ito na yung mixing na ginawa ko na 1 to 3. So nakita nyo, sa 1 to 3 is palagay ko medyo napaka bato-bato kasi yung buhangin natin is medyo may halong mga maliliit na bato. So ngayon papakita ko sa inyo yung buhangin sa area. So ganito yung nature ng ating buhangin. Kapag ka ganito yung nature ng ating buhangin, yung mixing proportion na 1 to 3 is kung baga mabato-bato yung mixing natin na gaya nito. How much more kapag ka gawin nating 1 to 4, apat na sakong bato, wala na, napaka bato lalo. Kapag ka ganitong klaseng mixing, kapag ibubuhos natin sa beam, column or slab, kapag hindi natin masyadong maisiksik yung ganitong klaseng mixing na napaka bato-bato is yung resulta natin is ganito. Nakita nyo, aampaw talaga kapag ka Ay hindi natin masyadong maisiksik or mai-compress or gagamitin natin ng vibration yung ginawa nating column beam or mga slab sapagkat napaka bato. Hindi ko pa naisali yung isang sakong bato. Kapag 1 to 4 is talagang napaka bato-bato. So para sa akin, yung mixing proportion na gagamitin ko is pantay. Isang sakong semento, tatlong buhangin at tatlong bato. Or kung gusto natin na napakalakas or gusto natin na lutong-luto yung mixing na gagamitin natin is 1 to 0.5. Isang sakong semento, buhangin at kalahati at dalawang sakong bato at kalahati. Yun ang gagawin kong mixing proportion kapag ka yung buhangin natin ay mabato-bato. Kung baga, ipantay o i-pair natin yung dami ng buhangin at dami ng bato. Dapat pantay yung mixing na gagamitin natin. Kung gumamit tayo ng tatlong sakong buhangin, tatlong sako din yung bato para hindi masyadong mabato-bato yung mixing proportion na gagamitin natin. Kapag ka sobrang mabato naman yung mixing na gagamitin natin is may mga portion talaga na aampaw yung ginawa nating column or mga beam. Kapag ka sobrang dami ng batong ihahalo natin sa mixing natin.